At guys, di po muna tayo nagluto at kasi po, uh, dito po si ate. Siya po nagluluto po ngayon. Papagawa po tayo ng kulungan po ng baboy kasi darating na po ang ating baboy. Follow na lang po ang ating page at pasubscribe na lang din po. Papagawa po tayo na. Ito po yung aming mga baka. Yan. Uh, bilad-bilad po muna tayo ng ating palay ngayon. Okay guys, pakikita ko po sa inyo ang aking baka. Bago po kaming baka, ayan. Hindi po nakikita. Ayan. Yan po ang aming bagong dating na baka. Yan po ang baka namin. Siya po si Baki at yung isa po si Bakira. Yan po si Baki. Okay guys, ha, bibilad po tayo ng palay ngayon. Di po muna tayo magluluto. At dito po eh, andito po si ate.
Nagpatuloy ba ang tiyan niya with usual supplements?
Ayan.
Erceflora Kiddie. It aids in the